Lahat tayo may pangarap. Pero bago ang tagumpay, may kwento muna ng pakikibaka, luha, at pananampalataya. Dito sa Sa Likod ng Tagumpay, aalamin natin ang mga totoong kwento ng mga taong minsang bumagsak pero hindi sumuko. At sa bawat kwento, makikita natin na sa likod ng lahat ng hirap, naroon ang Diyos na gumagabay. Ginawa namin ang channel na ito hindi lang para magkwento ng tagumpay, kundi para ipaalala na bawat tao, sikat man o simpleng manggagawa, ay may pinagmulan ng pagsubok. Gusto namin ipakita na kahit ilang beses kang madapa, may dahilan pa rin para bumangon. Sa bawat episode, ibabahagi namin ang kwento ng mga taong nagtagumpay mula sa kanilang mabigat na simula hanggang sa sandaling nakamit nila ang kanilang pangarap. Katulad ni Thomas Edison na halos sampung libong beses nabigo bago nagningning ang kanyang bumbilya. O ni Hidilyn Diaz na halos sumuko na sa hirap ng buhay pero nagbigay ng liwanag sa buong bansa. Ang mga kwentong ito hindi lang para sa pandinig, kundi para sa puso. Bawat tagumpay ay may kasamang pananampalataya dahil kung wala si Lord, walang liwanag sa gitna ng ating dilim. Kaya sa bawat video, magtatapos tayo sa isang spiritual reflection, paalala na hindi lang sipag at tiyaga ang susi sa tagumpay, kundi pananalig. Ang tunay na tagumpay ay hindi lang nakikita sa tropeyo o pera. Nakikita ito sa taong kahit ilang ulit bumagsak ay bumabangon pa rin. Sa taong kahit walang nakakaintindi sa kanya ay patuloy na lumalaban. At sa taong kahit madilim ay nananatiling may ilaw sa puso. Kapag napapagod ka na, alalahanin mo, ang Diyos hindi kailanman natutulog. Baka ngayon, nasa likod ka pa lang ng iyong tagumpay, pero darating ang araw, masisikat din ang iyong liwanag. Tiwala lang, pananalig lang, tuloy lang. Ito ang Sa Likod ng Tagumpay. Mag-subscribe para sa mga kwento ng inspirasyon at pananampalataya. Dahil sa likod ng bawat tagumpay, may kwento ng laban at ng liwanag.